Usapan natin yung tungkol sa risk, no? Major factor yan sa ating pagnenegosyo or pag-invest, no? Ang risk, pwede nating paliitin kasi malaking factor yan. So, pwede natin paliitin. Unang-una, halimbawa, meron kang ten thousand pesos. I-invest mo ba? Depende, di ba? Depende sa risk. Kasi kung yun na lang ang pera mo, ten thousand pesos, hindi mo i-risk yun, di ba? Kasi gutom ang uuwian mo pagka nawala yun. Pero halimbawa, meron kang one million pesos. I-invest mo yung ten thousand pesos. Depende, pero mas malakas ang loob mo kasi kung mawala yung ten thousand pesos mo, eh, buhay ka pa, di ba? So, ang risk, pwede mong paliitin. Anong dapat mong gawin para i-handle mo yung risk ng maayos, no? Number one is, i-secure mo yung sarili mo. Ang security mo na kailangan mong i-build up is your savings, no? Para na sa ganon, pagka sumabak ka sa unang negosyo mo, alam mo na pagka natalo yung unang nilabas mo, meron ka pang huhugutin. Hindi ka magugutom, di ba? So, number one is, increase mo yung savings mo. Mag-build up ka ng savings. Okay? The other factor is, of course, yung stability ng job mo. I would suggest kung halimbawa magnenegosyo ka, i-sideline mo muna, no? I-secure mo muna yung sarili mo by making your job stable. No? Anong dapat mong gawin? Meron sinabi sa Bible, work as if you're working for the Lord and not for mere men. Ang ibig sabihin nun is, yung trabaho mo, gawin mong alay kay Lord dahil nandun ang stability ng ating work. Kahit anong mangyari is, i-guide ka ni Lord. Ialay mo sa Kanya. And then, passion mo, syempre, yung excellence mo, nandoon sa pagtatrabaho mo kasi you're working for the Lord. So, when you're secure in your job, may savings ka, the next thing is, aralin mo yung papasukin mong negosyo, unti-unti yung labas mo ng pera. Habang inaaral mo, lumalaki yung investment mo. So, habang natututunan mo, lalong lumiliit yung risk mo. So, number one is your savings. Number two is your job, stable job. Number three is your expertise or yung galing mo doon sa pinapasok mo investment o business. No? So, kaya ba kontrolin yung risk? Kayang-kayang kontrolin yung risk. Kailangan meron kang long-term planning. Pinaplano mo, hindi lang yung pagpasok sa business, kundi pinaplano mo kung paano mo i-minimize yung risk.